Marahil, kapatid, ay pumasok na sa iyong isipan na pagulo na ng pagulo ang ating mundo at pasama na ng pasama ang ating kalagayan, kasabay ng paglaganap ng kasalanan at samot-saring kasamaan saan man panig ng daigdig. At paulit-ulit mong naririnig at nababalitaan na ito ay senyales ng mga katapusan ng mundo at ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Kapatid, tama ang iyong mga nababalitaan dahil hindi ito sinabi lang ng tao o isa lamang chismis na nanggaling sa kanto, sapagkat ito ay nakapros- nakapropesiya na sa salita ng Diyos two thousand years ago na mangyayari o magaganap sa huling mga araw. Sa mga nararanasan natin ngayon, na kahirapan, kaguluhan, sakuna, lindol, mga sunog, at simula pa ng mga nagdaang taon, simula ng pandemya, ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap. At mas hihirap pa ang mga daranasin natin sa susunod pang mga araw, buwan at taon. Kung babasahin natin yung Matthew twenty-four, kapatid, na andun na tayo sa ilang mga propesiya na nakasulat doon at sa mga magiging katangian ng mga tao sa huling mga araw. Ang mga tao ay magpapakasama na sinasabi sa Second Timothy chapter three verse one to five. Kung babasahin natin, mga kapatid, ay makikita natin doon na namumuhay na tayo sa panahon, panahon na yon, kapatid, harap-harapan na natin nakikita na tayo ay nasa huling mga araw na. Kamusta ba yung relasyon natin sa Panginoon? Kamusta na ba ang relasyon natin sa Diyos? Hindi ito pananakot o para magbigay sa inyo ng kabalisahan. Patuloy na nangungusap sa iyo ang ating Panginoon, na tayo ay ginigising niya sa pamamagitan ng mga bagay na ito. Nananalapit na ang kanyang pang- pangalawang pagbabalik, dahil ang pangalawang pagbabalik niya ay di nagaya noong una, na siya ay nagkatawang tao upang bayaran ang ating mga kasalanan, upang magkaroon tayo ng katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo na dumanak sa krus ng Kalbaryo. Kasi kapatid, without shedding of blood, there is no forgiveness of sin, kapatid. Hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili. Kaya nagkatawang tao ang Panginoong Hesus dahil hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Dahil lahat tayo ay nagkasala at ang kabayaran ng kasalanan, gaya ng paulit-ulit nating naririnig, kapatid, walang hanggang pagkahiwalay sa presensya ng Diyos doon sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Babalik siya, hindi upang ialay muli ang kanyang katawan, hindi upang ipako muli sa krus, mga kapatid. Dahil yung pagkamatay niya sa krus, kapatid, yung pagkapako niya sa krus, kapatid, tapos na yun. two thousand years ago, ayun yung first coming niya. Babalik siya sa pangalawang pagkakataon bilang isang hukom, bilang isang judge, kapatid. Huhusgahan niya ang ating mga ginawa, mabuti man o masama, noong tayo ay nabubuhay pa sa mundong ating ginagalawan ngayon. Sinabi sa Hebrew nine twenty-eight, Muli siyang babalik dito sa mundo hindi para akuin muli ang kasalanan ng mga tao, kundi para iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Kapatid, mahal ka ni Jesus. Sa dinami-dami ng pwedeng makarinig ng mensahe niyang ito sa atin, bakit ikaw pa? At bakit ako? Pwedeng hindi ikaw at pwedeng hindi ako sa pagkakataong ito. Dahil kapatid, nais niyang maabot kang muli ng kanyang pag-ibig ngayon. Nais niyang muling ipaalala sa iyo na siya ay namatay sa krus at pinarusahan sa halip na ikaw at sa halip na ako. Hindi siya nagkasala. Alam natin yan, kapatid. Ngunit nang dahil sa atin siya ay itinuring na makasalanan upang maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos. Ginawa niya ang lahat, kapatid, upang ikaw ay iligtas. Siya ang tumanggap ng parusang dapat tayo mga tao, tayong mga makasalanan ang tumanggap doon sa krus ng Kalbaryo. Ibinigay ng Diyos ang kanyang nag-iisang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak doon, hindi mapunta doon sa impyerno, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid, nais kang makasama ng Diyos ng pangwalang hanggan, na ikaw ay makasama niya sa kanyang kaharian. Sumampalataya ka ng buong puso sa ating Panginoong Hesus. Isuko mo sa Kanya ang iyong buhay. Papasukin mo siya sa iyong puso upang tulungan ka niyang matalikuran mo ang pamumuhay sa kasalanan. At ibibigay niya sa iyo, ipagkakaloob niya sa iyo ang banal na espiritu na siyang tutulong sa iyo, kapatid, na makapamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi ipahihintulot ng Diyos na ikaw ay makaunawa sa pagkakataong ito kung hindi ka magpapakumbaba sa Kanya, kapatid. Hanapin mo siya sa espiritu at katotohanan sapagkat, kapatid, siya ay espiritu. At dapat natin siyang sambahin sa espiritu at katotohanan. Ang sabi sa Acts three nineteen, kaya ngayon, kailangan magsisi na kayo at lumapit sa Diyos para patawarin niya kayo sa inyong mga kasalanan. Kapatid, lumapit ka kay Jesus. Siya lang ang may kakayahan na ikaw ay linisin sa lahat ng iyong karumihan. Manampalataya ka, kapatid. Kaya niya tayong iligtas mula sa pagkakalugmok natin sa kasalanan. Manampalataya ka, kapatid, na kaya niya tayong linisin sa lahat ng ating mga pagkakalugmok sa kasalanan. Kapatid, the Lord is touching you right now. Nais niyang linisin ka at palitan niya yung puso mo ng bago. Hayaan mo, kapatid, na ipanalangin kita sa mga oras na ito dahil alam kong kailangan mo ng panalangin. Na kagaya ko na nawalay din ako sa Panginoon. Pero kapasalamat ako sa mga nanalangin upang ako ay makabalik dahil lang sa biyaya ng Diyos, sa biyaya ng Panginoon. Kaya ngayon ako ay naririto, kapatid. Hayaan mo, inay panalangin kita. Hallelujah. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na banal at tapat, sa pangalan ni Jesus. Lord God, nilalapit ko po sa inyo ang aking kapatid na ito na nasa kabilang screen, Lord. Hindi ko man po siya nakikita, nahahawakan, Lord, at hindi ko po siya kilala. Ngunit alam ko po, Panginoon, na siya po ay kilalang kilala mo. Sabi niyo, Panginoon, maging ang kanyang buhok ay bilang ninyong lahat. Lumalapit po kami sa inyo at nagpapakumbaba. Lord, ang taong ito, Panginoon, ay nauuhaw sa inyo.
Lord, ang taong pong ito ay nagnanais, Panginoon, ng kalinga mo, Panginoon, ng kapatawaran. Ngunit nahihirapan siyang makalapit sa iyo dahil sa dala-dala niyang kasalanan, Panginoon. At dahil na rin, Panginoon, sa ino-offer sa kanya ng sanlibutan, Lord, marahil ay napamahal na siya sa mga bagay, Panginoon, na nasa, nasa sanlibutan ito, Panginoon, at namumuhay ng malayo, Panginoon, sa inyo. But Lord Jesus, Father God, I pray for this person, Lord, na maranasan niya pong muli, Panginoon, at matagpuan niya pong muli ang inyong pong dakilang pag-ibig sa kanya, Lord. Iparanas niyo pong muli, Panginoon, ang iyong pag-ibig sa kanya pong buhay, Lord. Ano man po, Panginoon, uh, iginapos sa kanya ni Satanas ay winawasak ko sa pangalan ni Jesus. Ano man po, Panginoon, na iginapos sa kanya ni Satanas ay kalagan niyo po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Winawasak ko, Panginoon, ang lahat, Panginoon, ng kabulagang espiritual sa kanyang buhay, Lord, sa pagkakataong ito, na siyang nagiging dahilan upang, Panginoon, kayo ay kanyang takbuhan, na siyang nagiging dahilan, Panginoon, upang kayo ay kanyang baliwalain, ay winawasak ko sa pangalan ni Jesus. Buhayin niyo pong muli ang kanya pong espiritu na matagal nang nawalay sa inyo, Panginoon. Mahabag po kayo sa amin, Lord God, at linisin po kami ng inyo pong banal na dugo na dumanak po sa krus ng Kalbaryo. Ang pag-ibig mo ang siyang mangibabaw sa amin, dahil your love is greater than our transgression, O God, than our sins, Lord. Walang kasalanan, Panginoon, sa inyo na malaki, Panginoon. Mas malaki, Panginoon, ang pag-ibig mo, Lord, sa aming mga kasalanan, Lord, sa aming mga pagtalikod sa inyo, sa aming, Panginoon, na pagbabaliwala sa inyo, Lord. Kami po ay lingapin, O God. Kami po, Panginoon, ay katagpuin sa Espiritu at katotohanan ay maranasan po namin, Panginoon, muli ang kapangyarihan ng pag-ibig mo sa aming buhay, O God. Lord, thank you for the life of this person, Lord, na nasa kabilang screen, Panginoon. Na andito po kami ngayon, Panginoon, na nalalangin, Lord, dahil sa biyaya mo, Lord. Kaya nandito kami, Panginoon. Bigyan niyo po ulit siya ng desire, Panginoon, sa kanyang pong puso na lumapit sa inyo, Lord. Na, Panginoon, na ikaw ang maging sentro ng kanyang buhay, Lord. Ikaw ay namatay sa amin, Lord, at kami ay mabuhay, Panginoon, sa inyo. Salamat, Panginoon, sa biyaya mo, Lord, sa walang hanggan mong pag-ibig. Dahil dito, Panginoon, ay kami po ay naligtas, Lord. Nang dahil sa grasya mo lamang, Lord, ang lahat sa dakilang pag-ibig mo. Lord, ito lamang po ang aming dalangin. Sa dakilang pangalan mo lamang po, Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas. Amen. Praise God sa buhay mo, kapatid. Lagi mong tatandaan na Jesus loves you and so do I. God bless you.